Hello mga boy! In this video mga boy ay dito tayo sa ating mga kaibigan mga boy. So ito ay ating mga amigo natin. So siyempre mga boy, at kunan natin sila ng kanilang mga payag mga boy. Kasi ito mga banda dito mga boy, eh papakyawin daw nila mga boy. So ito <laughs> pakyaw daw nila mga boy, pero hindi pa sila nangalahati mga boy. <laughs> So tingnan natin mga boy kung kakayanin ba ng powers ng mga ating mga kaibigan. Ha? Pinapakyaw nila to mga boy oh. Lawak mga boy. Oo, taya lang. Oo. Bago kung matatapos nila to mga boy. Friday na ngayon. Bukas Sabado na. Araw ng mga puso. <laughs> So ayan mga boy ah. So ito yung mga kaibigan natin mga boy. Atin silang interviewhan mga boy kung kakayanin ba talaga nila mga boy. Oo, ay maluwak-lawak rin naman ang mga natapos nila mga boy oh. Tingnan nyo mga boy oh. Okay din naman oh. Tutubo na mga boy kasi umulan na kahapon. Oh, ayan oh, malawak din naman oh. So talagang hindi pa eh. So, ay naikot ko lang mga boy ah. So, boy, ano masasabi mo boy? Ah? Ay huh. <laughs> Ano masabi mo boy sa trabaho natin boy?
Okay ra.
Okay na kahit di matatapos boy. Boy, bisag di matatapos, okay lang.
Ah? Okay lang.
Oh, shout out mo na lang yung mong uya boy. Kay asa yung uya boy? Shout out mo boy.
Shout out ko sa Bukidnon. Quezon Bukidnon.
Oh, tingin ka sa camera boy para makita mo. Kaway-kaway ka boy. Oh, sa ano ba shout out mo sa Bukidnon boy? Boy, sige na salita ka boy kay upload to mamaya boy. Ano ba yung shout out mo? Yung mga tao boy, ba pangalan boy? Basin baka yung shout out mo. <laughs> Eh, mag-unga lang yun. <laughs> Boy. Ano yun boy? Ano pangalan boy? Wala boy?
Ad.
Ha?
Ah.
Sino? Sino nga boy? Anong pangalan?
Ah, Jason Sarukam.
Oh, shout out. Tingnan, shout out.
Dia.
Aha. Oh, sa pa boy, kinsa pa? Ano pa?
Sorry, sorry og karon dia Santos.
Oy, sorry Santos, kinsa pa boy? Oh, kay mga kailan mo amo boy sa una boy, shout out boy. Kaway ka boy, kaway ka ganyan ka boy oh. Oh, kadya da. <laughs> Eh, hindi shout out imong my love boy, my love.
Shout out sa ya Nika Maynay.
Oh, may kamay. Ayan. Shout out mo tanaw diri boy. Hi Nika, ingnan mo.
Ay di ka.
Agay! <laughs> Call. Okay, dito sa Pikas. Ikaw boy. Ano masabi mo boy sa trabaho ngayon boy? Wala.
Wala, wala.
Masabi. Ikaw boy. Siya may istorya boy. Wag na ulahi man ka boy.
Ha? Wala masabi, boy?
Ko parang matagalan kami dito ah.
Oh, tagal. <laughs> Matagalan kayo, boy. Mga ilang week, boy? Ilang week sa Tanza mo? Pila ka semana?
Sunod Bernis pa to.
<laughs> Sunod Biyernes, ah. Ayos. <laughs> Sunod Biyernes na pala, boy.
Luwag pa kayo niyo.
Oh, tingnan natin, boy, kung laog-laog ba, boy. Tingnan natin. Ayun, luag ga.
Andun pa sa baba.
O, tangina, <laughs> ito. Sunod Biyernes na pala to. Mga matis. Kung dili Biyernes, boy, Martes. Kung dili mga Martes, mga Mates.
有人。
Ah, <laughs> eh, ikaw, Char, ano sa palagay mo yung Pacquiao? Ano masabi mo?
Okay lang kahit malawak yung
Maliit ang
ano namin, yung pakyaw namin.
Oh, kahit malawak, okay lang.
Okay lang.
Magkano yung Pacquiao?
2.5 lamang.
2.5. <laughs> Oh, sa palagay mo. Oh, tapos to bukas.
Tatapusin namin kahit hindi ka, kahit kakayanin namin kahit maluwag.
Ah, yun, oh, yun, oh, yun, mga masipag, masipag yun. Oh, that's all for today, guys. Tabayanan natin kung matatapos nila. Pero talagang tatapusin na nila. Talagang malakas ang loob nila, guys, no? So, that's all for today. This is Derick Moto, signing off.